So far, so great. Kakatapos uh, ko lang po ng movie with Barbie sa Japan. Mm -hmm. Para one week kami doon. Nag four days sa Manila and then may isa pang day dito. Gayang Japan. And then, it's coming April or June. Kagawa po kami ng movie ni Juju. Si Julia. Sa Julia Barreto? Yes po. Dito sa bansa. Sa Japan. Baka sa Japan. Gusto Last ngang... year nasa Japan din ako, yung international film ko naman with uh, Takahiro Hira naman kasama kong Japanese actor. Hindi pa yun pinapalabas. So, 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 as of now, nakailang pelikula ka na hindi pa rin. shelf so, uh, Tatlo? Tatlo? Sa so, kailan niya ni Palala, Pascarlo? Hindi ko po alam eh. Oh. gawa lang ng gawa. Yung seasons nga, ginawa namin yun after the pandemic, pinalabas. 21 yun. After, prior. Okay. Uh, tapos, 2023 pinalabas. After two years. Oh, Wow. Pa. But anyway, at least maraming dumadating na projects, Carlo. Definitely, 2024 is a better year also for you. Hopefully. And then, nag-renew ka ba sa Butaderm? Wala pa po. Okay. Kasi mag-expire pa lang siya. So, Kailan? sana... Ilang years ba yung contract? Part? Ba yun? Ilang years ba yung contract mo before? Two. This, so, this you What's your decision na. in case man na may, may ilatag ulit na bagong... E, I-renew ako oo. ni Angie. Siyempre, siyempre naman. Kasi ang dami na ngayon, Carlo. Ang uh, ambasador po ng beauty Derm. Hindi, hindi. Yung iba rin mga products. Ah, skin food. oh At syempre naman, usong mga sulutan, ganyan. Always naman ako kay Angie. At saka sinasabi nga niya, 15 years na ang beauty Derm this year. So, 10 years ko na siyang kilala. So, parang... Buong time na nandyan yung beauty derm nung no? Binibuild pa lang niya, nandoon na ako, kasama ko na siya, so without a doubt. Stay ka pa rin kay... Yes, ma Ngayon malapit ang valentine's day, may any plans Carlo? Wala po eh, kasi magulo eh, kapag ka valentine's ang daming lumalabas na mga nagdi-date. so... So paano niyo celebrate ni Charlie, paano niyo celebrate ni Charlie ang valentine's simple day? Simple dinner, ganyan. Pero wala kang racket ng working? Wala po. Uh, wala. Kung may magbigay man, mas priority mo yung personal? Depende. If the price is right. Ay, I magtatanggol mean, sa'yo si Charlie. Ay, hindi. Pat-sure na kami. Alam na namin yung mga responsibilities in life. Uh, trabaho mo na, Ay, no? Sa'yo pala yan. Pero <laughs> just in case, Carlo, may ano nga, wala ka pang, wala ka plano ni Charlie stay lang sa bahay, ganun? Or? Yeah, simple dinner, uh, -huh. Kung makakasingit and makakakuha ng reservation, may not. Pero sa sobrang dami nga po talaga na lumalang. Kahit out of town, eh. Hmm. Puno e lahat. Ever since kasi na natuto ako magmaneho, ako na yung nagmamaneho. So okay, parang sawang sawa na ako sa traffic. Helicopter. Patay. <laughs> May helicopter, di ba? Oh. Pero paano ka ba magpakilig na isang girlfriend pag Valentine's Day? Hindi ko po alam eh. May mag ka sa kanya? Wala. <laughs> <laughs> Hindi, ko, <tayo>. Hindi <laughs> ko alam eh. Surprise, surprise. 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 Iniisip ko pa eh kung, kung, ano yung i-gift ko. But, uh, definitely. Kasi curious kami kung pa, paano magpakilig ang Carlo Aquino sa mga girls. Hindi ko po eh. Minsan, di na, na magpapakilig. Ba? Kinikilig. Nabibigay ka ba ng flowers? Yes, okay. Pero ganun na. Definitely na. No? Yes, flowers. Uh, usually, magkano yung naabot ng flowers? Hindi ah, ko po, mga 3, ganyan. 1, 5. Mahal na ngayon ah. Sobrang mahal. Ano na pag Valentine's, umakaabot ng 5K eh. Uh, iba na yung presya pag... Mm -hmm. Inflation. Oo. Ano Ilang buwan na ba kayo ni Charlie? Tagal-tagal na rin One oh, year oh. na rin. Oo po, lagpas-lagpas na rin. Lagpas na. Oo, buong congrats. Kasi usong-usong okay. hiwalayan ngayon, Carlo. Oo, oh, trending siya. <laughs> <laughs> Ikaw, anong gano'n niya dyan? masama rin si Charlie sa Derm, no? Para, yeah. Paano ba kinikip ni Charlie pa yung relasyon? Para mas lalong maging intak. Privacy is very important. Not everything uh, should be, you know, publicized. And siguro po ganun. Wala oh, na po. Wala na po. Kasi eh, ever since but, naman, very private ka, Carlo, pagdating sa love life mo, huh? no? Oo, no. para kasi yung human nature na kapag may something beautiful, sinisira ng tao. <laughs> <laughs> Tingnan eh, mo to, yung, yung mundo natin. Pati <laughs> yung typical na nangyayari ngayon sa mga... Uh, tsaka, la, karamihan ng, ng imang tao, maraming sinasabi sa, sa buhay ng ibang tao na... Eh, kayo ni... Oh, Oo, no, hindi naman totoo, oh, diba? Ano pero kayo ni Charlie, paano kayo nagkakaintindihan pagdating sa mga ganyang bashing, pinagmiselosan? Wala po eh. Hindi na namin ina-entertain yung thoughts ng ibang tao towards us. Siguro, yun na lang po. Uh, entertain na lang namin yung mga tao nagmamahal sa amin. Yun na lang po yun. Nagmamatter. Ma pero minsan talaga inaabutan pa rin eh. So kailangan kal kalmahin mo yung sarili mo na yes. Asus, ginawa lang naman yung account na yan. Nah? Troll farm lang naman yan. Ganyo. Pero sobrang dami nilang time. Oh my God! <laughs> Lose ka na rin sa family ni Charlie. Sorry? Lose ka na rin sa family ni yes. Charlie. Yes. Yes. Tanggap na tanggap. Yes. And any plans of getting married? Hopefully soon. Oh. So, Talaga Kasi may edad na ako. Yes. May edad na rin si, si Charlie. So, si... Kumusta ang relationship ni Charlie sa yung mga sa, iyong, sa any? family? Sa yung anak. Okay naman po. Tita ba siya? Hindi pa sila nagkikita. Uh, uh, sure. why? Personal decision? Yeah. No, bakit? Para lang na lang. Eh. Let's not talk about that. Okay, anymore. okay, okay. do <laughs> good. Okay, yan. So, kumbaga, ikip muna yung mga bata. And yes, then, so, mo. as much as possible sir. Bata pa eh, 3 years old pa lang. Oo oh, tsaka Submiti. hindi pa rin nakakaano yun masyado. Ah, diba? Pero ikaw naman, responsible father ka naman ha yes, Carlo? Yeah, na, yeah. provide ka financially. Yes. So, okay. Hindi ka umano, pumapalya ha? Hindi po. Okay, magagalit kami. Pero syempre minsan may mga late ako, pero 2 days lang naman. Ay okay lang. Pati um, sa mga ano yun. Siyempre so, na na minsan nasa ibang bansa ma ako. Ma Mahalagang occasion Hmm, Na trabaho. Okay. Effort, siyempre, kay Mithy din, sa future. Paano ka tinatawag? Ah, oh, meron kang ano, ano sa kanila plus educational plans, ganyan? Yes uh, uh, po, insurance and everything. So kayo ni Charlie, kayo best actor, best actress, no? Parang perfect yung tandem nyo. Any plans of doing another film na talaga namang... Uh, uh, ah, sana 30 po, 30. sana. Uh, may pinitch sa amin ang Black Sheep ulit. So hopefully, gawin din po namin this year. Ay, teleserye. Eh. Hindi po, ano. Ano yan, ano, film yan. Pero may any sa si teleserye. Kasi ang galing din Charlie yung last time sa pirata Kasama po si sa Bagman. Ah. Series siya. Bagman. Yes. Okay lang nung mabilis ng Bagman. Wala yeah, pa, yeah. mag-shoot pa lang sila. this wala. Oh, uh, uh, next. Carlo, mag-shoot naman kami. Sabi ni Derek Adot, ikaw daw yung bagong niyang lead characters na yun. Sa card na pala. O, oh, ano nangyari? Dari sa si EA natin yun eh. Oo nga eh. Hindi ko alam na si EA pala yun. Actually, nalaman ko lang... Hindi ko alam kung kay Tito Joel ko na-relate. Eh? Lamangan? Hindi, Saracho. Saracho. Na, hindi na pala si EA. Parang in passing lang. So, doon ko lang nalaman. sa shoot. So, actually, so... Yeah, wala akong idea. Okay, another... And you don't mind naman being a second choice, third choice. Kahit pang ilang choice oh, ako wala. Kasi sa'yo yung yun. final, di ba? Yes. At saka gagawin ko yung... Pati sabi ni Derek Adolf, this is a one take. It's a one take. Oh! oh, oh. oh film, kaya take. medyo may okay. siya. So parang... Yung shoot time is mga... Approximately 60, 70 oh, minutes yeah. na isang diretso. Oh, uh, so kailangan yung buong yun pero tapos na. Pagkatapos mong i-shoot, yun, yun. yun na yun. One take, oh, ba? Diba? One take wonder. Pero siyempre, ilang ulit namin gina ginagawa, mahirap siya in a way na well, actually yung yung character ko naman is hindi siya masalita kasi na uh, ay, emotion. Ah, uh, ang dami niyang pinagdaanan sa buhay. Ako last ko na lang ay cha pa, meron Ang ko. challenge kasi doon kasi magagalit. Kumbaga yung ano, hindi ka ba may wala ka bang ano, fear of heights? Kasi 'di ba, wala. Okay, fear of, of heights. Uh, okay, wala ito, naman, wala. Aakyat okay, sa mataas na. Takot ito. ako may fear of heights ako pag nasa rides ako. Ah. Oh. Yung roller coasters, oh, hindi mo, mo eh, Carnival. Baka pa carnival. sa Nandere, ka pa na. Ba. Ano lang ako nasa ah, ano sa Nasa taas ako ng parang billboard. Tapos magkakalon ako, susuwe So okay ako. sa iyo yan. Yes. Wala oh. uh -huh. naman ako fear of heights sa ganung parte. Eh. Okay last ko na, nakalimutan ko tuloy. Ah, nakalimutan ko na tuloy last <laughs> ko eh. Ah. Yan nalang, lang, ano yung pinagpapasalamat mo ngayon 2024? At sa tingin mo yung natutunan mo last year na daladala mo hanggang ngayon? Siguro yung gift of life. Kasi... Alam naman natin, simula nung pandemic, ang daming nawala sa atin, yung mga mahal natin sa buhay, yung appreciation siguro sa everyday, yung yung pagtama sa'yo ng hangin, yung paghawak mo sa mga plants, yung everyday make the most out of every second. Yung parang, parang ganun. Kasi ang dami ko ng mga mahal sa buhay na nawala. Tapos nakikita ko yung beginning of life with my daughter, with he. So mas na appreciate mo na. Uh, mas na treasure ko na yung everything. Grateful. Mm -hmm. Ako last ko na lang nakita ko nalang, kung balik na naman ang tanong niya, ano yung mga nangyari sa isa 2023 na iiwanan mo hindi mo dadalhin sa 2024? Wala. Oh. No, wala. Ah, lahat na, oh, lahat ng okay, kahit hindi yung happiness, lahat ng sakit, lahat ng yung pain, dapat dala mo yan lagi para may clear reminder ka kung ano yung napagdaanan hmm. mo at hindi mo makalimutan 'yung no. dala, dala mo hanggang pag-movie for you. Last na lang. May dream role ka pa, may may role ka pa na gusto mo gusto mo na gawin na hindi mo pa nagagawa. Wala pa rin ako nagagawa sa so, sobrang tagal ko na 'yung schizophrenia, yung freeing niya, 'yung oh. multiple personality ng ginawa ni Gerard Anderson. 'Yun 'yun. News trailer kasi eh, parang simula nung bumalik ako nang mm -hmm. 2018 mm -hmm. nag parang nag-puro romance yung mga ginagawa ko. Oo, oh, puro so, rompo. nagawa ko lang yung yung bagman, yung mga ganun. So, ngayon, parang... Ay, Carlos, sorry, kaka-update ulit kami. so Pero hindi ka, hindi ka pa, naging kontrabida ka. Last na ako, ah. Batman, season 2. Oo, oh, dito, kontrabida. Oh. Pero lumabas ka na sa season 1